Good morning mga harabas, hango na naman tayo. Yun oh.
Hango na tayo mga harabas. Simula na natin pagbungkal ng budiga
Ay, wala naman.
<laughs>
ng mga budigiro dito.
Ay, wala na kami tabako sa laot. Wala na kami dala.
Wala pa ni Pinggo yung tabako lahat.
Oh.
Dyaryo lang nadala dito.
Di nakabilot kami ng dyaryo. Joke lang.
Kaya si Bugs na lang ang pag-asa natin. Yaw. Mabuti si Bugs palaga dito. All support sa atin.
<laughs>
All support. All support. Welcome.
Oh, kalaki ng ulo.
Ha? Laki ang ulo.
Laki ng ulo.
Saan?
You know?
Laki na oh.
Boss, ano yan?
Kinatay na nga yan kalati. Kalating ulo.
Ulo pa lang ah, sold na.
Malusog eh. Mga tulingan nyo.
Yung mga harabas, babanatan ni Ricky Boy.
Ano dyan? Mga paribay nyo dito. Para mamaya, wala nang... Unahin na natin yung mga paribay nila.
Paribay. Boy, yun ang gidi malaki oh.
Ang pamilya.
Para sa pamilya, paribay.
Sino?
Gaspang na mga huli na oh.
Pang mga karabas. Ito yung kahapon lang oh.
Oh.
Oh, kahapon lang to sa kabila niyan.
Laguno.
May sa taas kagad oh.
Woo!
Laki.
Baliling.
Laki.
Huwag mong gas.
Laki.
Woo!
Yan na.
Kapon lang rin yan, Rick.
Kahapon lang yan. Basta sa basa to, kahapon lang to.
Yaw.
Yung umaga.
Para magkasa.
Bow.
Sige.
Lardo, eh, lardo. Seryoso si Lardo.
Ito ang iba-iba.
Sa box. Ito yung ulo niya oh.
Oh, malasugi mga karabas.
Sugi.
Grabe.
Ganun yung David dyan. Ito ka.
Ano pa? Si pira lang dyan.
Wow.
Kasi dahil sino?
Pa ako?
Saan pa?
Out. Wala pa siya. Silungan talaga ya. Matapos siya.
Puro malaguno. Oh, malaguno.
Bukan na ba?
Okay.
Pare mo nun.
Okay, boss. Boss yan ang ito. Sagad mo. Para malusaw ka agad.
Para malusaw agad ang yellow rek no.
Oo, para madali.
Kaya ginabusan ng tubig mga karabas. Para madali siyang.
Ang dami kasing yelo eh. Kaya siya yung isda sariwang sariwa.
Sabi ni boss mo, raw sila sa iyo eh. Si boss yung ilo eh.
Uy, pula dapat pala ang pula.
Oo.
Oh, yan na yung pula gali. Hindi na mo, hindi na yan kami pumunta sa pulaan eh.
Ang rabos na itong palat. Wala
Nasa ano no? Bakas doon. Taga-taga lang kami doon sa 14.
Yan. Tay, kanyang ka talaga na. Ay, iba tao dito ah.
Tawang-tawa na naman to si Busing eh.
Orang man tao dito.
Lalaki yung isda ngayon.
Nuro kita di di arapat tao to. Pero araro kita di kampo.
Birthday pala ngayon ni Dalaman oh.
Oh, birthday niya.
Birthday ko pala ngayon.
Oh, birthday dalaman.
Ay, birthday pala ni Busing. Ni Boss Dalaman, happy birthday boss.
Kaya dyan pala si Michael ba eh.
Wala, kunti ang ulit ni Dalaman naman ngayon. Nangihina na.
Ba't yung pangina namin?
Mas power na.
Power na.
Nagano ng bloodline niya.
Lubos na ang lakas ng jowa eh. Gago. Huwag mo papansin. Eh.
Ilan sa karamihan?
Ilan sa karamihan.
Papansin dyan. Malata mo eh.
Wala
Bag.
Talaga, ginabigla mo si Dalaman ha.
Tawa si Bags.
Kalimutan na.
Tubig, tubig, tubig.
Yung mga kamalan ah. Eh, klase-klase pa lang ba?
Boy, pato.
Eh.
Magandang patangali. Good morning, good morning.
Okay, okay. Simula pa lang.
Okay, tubig.
Nabot ng tabi. Layo sa tabi.
Babaw eh, no? Gabi ang lalim.
Oh, gabi eh.
Pero palalim na yata to.
Gabi tayo nag-amo eh. Gabi pa rin malalim eh.
Oh, bago yung dulawan, oh.
Hindi rin basta ma...
Oh, ikaw ulit yan.
Oo. Kayo nakahuli ng dulawan ng malaki?
Oo.
Sinong gwapo?
Kay ano yan?
Mr. Bugs.
Mr. Bugs. Ay, hindi.
Ay.
Kay RB1 tapos kay ano?
Ay, Fortunato.
Oh. Mga karabas.
Ikaw rin yan. Ito na, malaki.
Ito pa, oh. Oh.
Malaking dilawan.
Pas.
Oh.
Oo ah. Oh, yung asawa.
Aroy.
Ang asawa niya.
Lumpit ang oh.
Sana all may jowa.
Laki.
Oo. Normandan.
Uy, naipit.
Sa IP.
Naipit.
Oh, mga paribay.
Uy!
Uy!
Lasing kay Mami Romanda.
Akin yan.
Huwag mong ano eh.
Maingay.
Ay.
Kumamsa ka kayo dyan.
Tanda yan.
Kailangan galit mo.
Oh, daw duturon man.
Uy.
Mamsa, pinalo. Ah.
Oh, mga karabas. 10 kos.
Isang bukos.
Yun na yan, 7?
Isda pa.
7? Ayan.
Hindi, hindi akin yan.
Eh, sa kapon lagi din na mayroon na.
Oh! Wala kang tao dito. Okay, ano tayo.
Eh, pangalan mo dyan, te.
Ah.
Ano naman ibi?
Go, ka naman.
Palit na lang yan dulawan.
Ah, magsarap ng parcel.
Parcel.
Excuse mo na. Uli.
Oo. Ulo ko di mo pare pero
Gano'n pa rin sa box?
Wala kaya pare ni namo ni kala ni kala.
Laki dalawa na yan.
Yan. Ito yung sa akin, Mr. Bugs.
Bintahan ron.
Huli ko sa tabi sa Rapala.
Sinong wala kuno dyan?
Bigay ko na ito sa ano, jowa.
Sino dyan?
My birthday.
Sino dyan?
Tubig.
My birthday.
Tubig yaw.
Na, malaki! Tatanaw ko lang yung malaki mga karabas.
Yan o. Yung malasuki.
Na, limbok.
Yaw. Ayun na.
Yan ang uli niya, ano? Sipman.
Oh, paribay.
Yan, sipman.
Paribay na paribay ha.
Ano ito?
Oh!
Laki mga karabas. Ubutin ko na.
Ubutin ko na.
Oh, abot.
Abo!
Laki.
Ganso dapat ganso.
Yan.
Ayun na!
Abo! Kaya ko nga ilagay din ako ng isa.
Oops. Laki. Bags, pasanin mo, Bags. Pasanin mo.
Parang kalabaw eh.
Ate, tingin mo tayo.
Oh, natin ang ulo.
Te.
Oh. Di pero sa taas sa akin, Bags.
Mga karabas, wala pa yan ah. May ulo na mga karabas. Kasi taas na eh. Ang taas na yung ulo na eh.
Ay,
Oy, kalaki-laki.
Oh, ano talaga inuuni na to?
Grabe man to.
Baliktad na.
taas pa kayo eh.
Eh.
Oo.
Oh, paribay oh.
Oh, grabe mga kalaki yan ah.
Oh, oh. Oh, paribay.
Pa.
Kuya?
Diyan lang, diyan lang.
Noy.
Banyera lang, banyera.
Noy, banyera, Noy. Noy.
Ikarga lang mga yan sa ano.
Oh.
Kung lang yan.
Eh, tayo.
Yan dito, sa kurong dyan.
Malaki.
Tako na galo.
Ano to?
Nagugol.
Hindi lang 3 oras na bakbakan yan bago makakuha.
No?
Kung hindi sinisid ni Oliver.
Yato takaran.
Pinasabitan ng ganso bago tinaas. Bago pa. Mga 10 tipan sinisid ni Oliver yan.
Lupit ni Oliver ah.
Ano, masisid yun, masisid.
Ay, isa. Ay si ano? Kay Father Dan?
Oo.
Alas.
Oh, dyan, bulot.
Isa Oh.
Oh!
Gado! Ito lang.
Tama lang ya? Isa lang.
Pwede, kailangan pa. Dagdagan pa natin ng isang banyera.
Hindi ah.
Wah, baliwala.
Sakto ko yung lubog. Tama lang dan.
Tawa ni.
Deliver ko rin ya.
Ha?
Deliver.
Wala ka eh.
Sige, deliver mo na.
Tanggal na tige.
Ayan, dyan ko dyan patang.
Yan ang tangiging pugok na sinasabi.
Panigi.
Tangiging bato. Ay.
Bugok.
Taniging isda. May mga nanay pa yan.
Di sila lain?
Mga nanay. Oh. Banyera, dal.
Ayan mga tiyan kalaki oh.
Yellow pen.
Ang laki na ulpot.
Bidal pa bulagdan. Eh, putira lang. Araron ginapili.
Araron yaw. Yaw ginakuha na yaw. Ginalo lang.
Diretso ron. Diretso karaan pili. Uy.
Ano dyan si mga
Yan
Kasi kapalugtong ko dyan dyan tayo.
Na? Lagi.
Kita mo, saglit lang kapon lang napundan, pula ron sana.
Udah tayo.
Buat yun. Sige, diyan yung pakampi kanimo. Dito ka dapat oh.
Di ba?
Balyo-balyo biyan tao, galing eh, pisto. Apa pisto-pisto. Oo.
Oh.
Mga kailangan pa yung mga ulit-ulit ka na kon.
Tawatin mo mo.
Ay, mga nanay.
Lakad lang kita kita.
Oh. Atras.
Nanay ng pugok.
Tungtong pala dito, ito ato ko dan.
Yo, panyera.
Biya berkas traffic importer.
Oh.
Puro lang dana raron.
Ano? Bantay yun. Pa. Gol. Bantay.
Magantay po, kaya ron raw.
Ati ba?
Gig. Rondan.
Tapos gol. Gol, gol. Masugid na si Bags. Masugid ang impi.
Ayun pare ba yun?
Baliling talaga oh.
Laki na tayo na.
Oh, malaking malaki.
Dati, lambinaw.
Okay, bubo.
Sakit ka, ang dakol. Sakit ka.
Bubo, bubo, tubig. Na, mga ano.
Nakatubag.
Malaguno.
Kung malaki yung bangka, mas marami pa. Bilib ko na rin bag sa mga team Raptor.
Oo.
Eh, dari pwede, ato ikaw.
Magaling, magagaling. Ricardo, idol. Harabas, mga ulpot. Lapu-lapu.
Yan ang sinasabing olpo.
Pulahan.
No goal.
Uy!
Laki.
Pugok.
Eh. Tangiging pugok. Napakaganda. Sariwang sariwa.
Oh, mura.
Dali ni Bert. Dali ni Bert.
Di pa.
Dali niyo.
Sa gilid.
Dali nila.
Dalawang bird.
Pa.
Panyera.
Yan pala pugok no.
Apa ya? Ito.
Ah. Ya. Kaya
Sige, ingat na lang sa biyahe. Hello. Ay,
Oh, Noy.
Eh, biar dyan.
Oh, malaki na ito mga karabas.
Oh, Lapar ka pa rin ang pagigma.
Rosas. Ito yung isdang rosas sa gisi.
Pagigma, sarap.
Ito,
Hindi sana.
ito ang sinok.
Ano ko?
Buhay na.
Ito pa.
Lapit ma. La.
Uy, ano yan?
Lapit ma.
Panyera, yaw.
Puno ko sa ganyan.
Wala, ito lang.
Hindi mo buba ya?
Okay, tara banyera, ala doon.
Oo, ano ba niya?
Ha? Sige.
Hindi dan. Pa, isda. Muda. Kaya daw, bubo ko.
Ano na panggana ko rin.
Ano? Isda.
Ito.
Ang lamig pala dyan magpasok.
Lamig, Bugs. Mainit.
Malalaki na to, no?
Laki na yan. Ano? May maliit pa rin, no?
Yun, hindi ron.
Wala.
Galas do.
Uy!
Yan.
Tumalo na.
Isara atras, sige, sara balas, kamdang pante.
Iwan na timbre.
Ang huli na ito John.
Walang lungnos bag sa ano?
Wala nang nos.
Katuyo, butong niya suwang.
Wala, kole.
Pa, kirit pa. Parang kapitan.
Kuyawan ko ah, alam mo lang ito.
Uy! Ba't? Bagay dyan.
Kuyawan ko ah, sa alam mo.
Puro na lang dyan sa ako kung dito nainitan, wala.
Eh, boss. Gusto nga.
Dito na saro-saro. Pinag.
Oh, dali ron. Oh, dali ron.
Oh.
Hello!
Hindi daw.
Bira-bira pa din mo pagpipis.
Kanino?
Gaswang.
Oh, biradyan ko na pa.
Oh, mangingilaw.
Isa Yan.
Pira dyan.
Yan, sakto.
Balance. Go.
Meron.
<laughs>
Talo, talo pa nga.
Gagaling talaga ng mga Raptor Boys.
Ang galing ah.
Bira umuli ng maliliit.
Ang galing.
Mas magaling yung kapitan, no? Siya yung nag-ari eh. Ano, Bags? Bilib ka na talaga, no? Sa mga team.
Ang galing.
Oh? Oh! Gatalon ng Bags, oh!
Oo.
Nagkakawan.
Talon nga, nabasa ako eh.
Wow, baliling, oh!
Napakaganda.
Ito na, Bags!
Tumagas na.
Oh, ito pang baliling oh.
Puro baliling.
Oh. Ayos.
Puro baliling ah. Ito pa, isa pa.
Uy, baliling pa uli.
Grabe, baliling pala dito.
Sarap ang dami yan.
Pa, yung kay, ano, kay idol mo.
Baliling. Kinantahan ko yan yung baliling eh.
Lardo, siya nakakuha.
Pwede rin na nito.
Eh, yung challenge.
Magaluwa sa sunod ko kanta abang kabata, kanta ang baliling.
Ni Idol Lardo, yung Lardo.
Pa. Idol mo di ba yun?
Yan uli ni idol mo.
Laki!
Okay. Daming baliling na ulit sa labas.
Gigil kasi
Ito pa, oh.
Oh!
si Buddy Leonardo pag nakahuli ng malaki, gigil kasi eh. Kaya lagi nababali ang kawil. Gusto makaangat agad.
Dakol.
Mo, kuan, kambi atras, parang dasang giso. Kambi atras.
Itim naman.
Abante atras.
Ano mo, idol?
Idol, ano bandira?
Idol, bandira, idol! Mga 20 pa raw eh. Sabi niya doon kay Boy Kyot.
Kaya po si idol mo. Ano yung mga pagtiran?
Excuse friend. Nani?
Baliling.
Laki!
Yaw! Yaw, siapa ko lang
Baliling uli.
Uy! Naon sa banday.
Dami man laki na eh.
Ito pa, isa pang baliling!
Ito pa yung kanyang nanay. Yan na.
Yan na ang nanay ng baliling.
Oh. Ito yung bunso.
Itong tinatawag mo siyang baliling.
Kinantahan ko yan eh. Para ba ito?
Uy.
Barakuda.
Kay Gulbidal Bulot. Malaway-laway pa.
Laway pa. Laway pa eh.
Uy.
Ayam ko sa ilong eh.
Bilong-bilong.
Uy!
Ato, sap-sap!
Sap-sap na bra. Nanay na sap-sap!
Sap-sap!
Paborito yung bags ng mga taga OFW natin sa Saudi.
Sap-sap.
Sap-sap.
Sap-sap na malaki.
Sapsap ang hinahanap eh.
Yan na, chap-chapin na yan.
Sap-sap na yan.
Yun na!
Puro baliling yan laman ng ilalim.
Yun!
Tayo balilig, no?
Uy!
Ganda kulay, oh.
Oo.
Saging.
Ito tawag na saging. Hinog na. Oh. Hinog na siya.
Pero hindi luto.
Nabuhay-buhay yan.
Ito yung nasabi ng Kap, di ba ito tinatawag
Hinog na pero hindi luto.
Banana fish.
ng ano, yung lapong bakla? Ito, makinis ang kutis.
Kaya sinasabi hinog na nga pero hindi luto.
Mukto gali.
Bukto.
Ina mo siya.
Yaw.
Lagi dyan. Ano yan?
Hindi ped, kaya.
Yung permira na lapo. Sa ano yan, putik.
Na, dalawa na lang.
Dalawa na lang.
Tapos na mga karabas.
Tapos na. Wala na mga karabas.
Wala na.
Ubus na.
Ay sabi limang banyera, wala pa naman lima eh.
Yung limang tinulada.
Hindi na abot.
Hindi, kapit na. Huli kayo.
Di.
Bigay puno. Dito mo lang ipuno sa isa. Sa maliit. Raro na eh.
Wala na.
Oo, oh, pa isa-isa lang. Huwag yung ano, baka matapon yan. Sayang.
Lalim yan.
Lalim, hindi kaya sisirin yan ni senyor. Matanda na. Pero kaya pa rin yan. Mga pagkadi pa lang yan. Kayang-kaya yan sisirin.
Okay.
Hey.
Oh, last mga karabas. Ito pala.
Na, dito nagtatapos yung aming bakbakan na.
Para pa. Oh, dalawa pa ang banyera oh. Yung pa, lawi sa kaya to.
Uy!
Lagay, dalawa pa.
Dalawa pa. Lagi pa, dalawa pa sa banyera.
Idol, tawag ka.
Mga kono si Tinis ang isda. Aba mga karabas, syempre, hangong episode tayo, alam niyo na. Pero ngayon, syempre, nalimutan ko, nagbablog pala kami, di ba? Meron tayong mga bisita, mga imported.
Mga kaharabas, andito na naman. Kararating lang namin kagabi.
Oo, di ba?
Nahirapan ako sa Raptor.
Johnny Boy, si Kuya Ace, syempre, yung part owner ni Raptor. <laughs> Kuya RB. Di ba? Di, alam na alam ng mga karabas natin yan kung ano yung ginawa mo dyan, Kuya RB. Di ba?
Siyempre, dahil kasama kami sa hango, eto ang nahango namin.
<laughs> Oh. Yan, oh.
Wala.
Puno.
Puno ng...
Sige, mamaya. Tabas yan mamaya.
Dito na.
Sigurado yung pagsimula doon. Pinagbuhat na ka namin hanggang dito. Dalawa kayo ni Johnny. Nako. Johnny, hindi mo na kailangan mag-gym. Hindi mo kailangan mag-gym mamaya. <laughs>
Picture daw kayo.
Ah, sige, sige. Baka magkalimutan. Okay, no? Okay. Pasok ko na to kay Raymonski.